Ah, getting the red light na. Di malimit mo kakambyo, ha?
Wait lang kasi, Bi. Hello, Biyaheros and Beshies! Ito na nga po ang part 2 ng aking last vlog. Sa sobrang tagal nga po bago masundan ang aking vlog, ay gininaw na nga po etong aming isang angel. Abay, napagkaginaw naman talaga dito sa Casile. Dito ko nga talaga naranasan ang napakakapal na fog. Kumpara ng mga panahon na nagpupunta kami ng Baguio, ay hindi naman ganyan. Kaya naman talagang kung papansin ninyo ay mga ginaw na ginaw nga ang tao dito. Tapos nasabay pa nga ang maulang panahon. Syempre, Biyaheros and Beshies, habang nagdidiskarga nga kami ay magsha-shoutout muna tayo. At alam nyo ba, grabe, sobrang dami pala ng messages nyo. Ngayon nga lang kasi ako nagka-oras para tingnan at bisitahin ang spam messages at mga request messages. Kaya naman ang dami ko nga rin nakita ng mga biyaheros and beshies na nagpapa-shoutout. Syempre, bibigyan nga natin sila ng chance. Kahit na napakatagal na panahon na nga nilang nag-iintay, pasensya na nga po pala kayo dahil napakarami nyo. Kung meron man po akong hindi maisasama, ay mag-message lang po kayo ulit. Shout out Richard Eugenio, Dieter Albis Alqueza, Edward Angel Salazar Gregorio. Shout out Richard Santos and Lin I Tracking, Richard Tenasa Suelo, Kyron de la Cruz. Shout out Cesar James, Roy S. Solis, Francis Medina. Shout out J. Lord Milamina, Paul De Leon. Shout out Marvin Casquejo Macadat. Shout out Sir Valino Alfred ng Cledon Tracking. At syempre, Master Ren TV from Team Glenn Butch. 10 out of 10 si Master Ren. Shout out Rene Espina from Leyte. Edsel Trajano from MGR Trading San Leonardo, Nueva Ecija. Shout out daw Jason JM Libunao. Shout out Morris Angeles Aldea. Lemark Candoy. Shout out Nestor Valdez. Arnel Cabria from Tanauan, Batangas. Paul Julian, Christopher Soriano watching from Pampanga, Dylan Magtalas, shout out AGB Tracking from Irosin, Sorsogon, De Leon Dondon, shout out Hisukiko Hardware ng Sabang Baliwag, shout out Tintin ng ZMB Tracking, Melanie Procurador, John Michael Bautista from Isabela, Daniel Goroy, shout out Bisoy Tisoy, kaiba yung mga pangalan nyo ah. Shout out Ariel Valdovia Alpa, shout out Ariel Ignacio ng ECG, Daniel Magtalas, 5-star driver Sir Ralph Kenneth, shout out Kenny D ng Salangan San Miguel, Janelle Manalo, and Adrian Carlos. Sa haba nga ng ating shoutout ay nagutom na nga ang aming angels, natapos na nga kaming magdiskarga at dumiretso na nga ulit kami dito sa Marcos Twin Mansion dahil dito nga merong kainan. At napakasungit nga na itong si Mingming. Pet lover nga pala kami ni Bebo, hindi nga lang halata.
Mahal na mahal nga ng Kuya Jojo itong si Mingming, hindi nga niya matiis kaya binigay na niya ang ulam niya. Nakakatawa nga dahil pati rin pala sila ay pet lover. Pagkatapos nga namin kumain ay bumili nga ulit kami ng buko. Pag nga pala pupunta kayo dito sa Marcos Twin Mansion ay huwag nyo ngang palalampasin ang fresh na fresh na buko. Marami nga palang benefits ang buko sa ating katawan. Siguraduhin lang na kumain muna bago tayo uminom para naman okay ka ba chan?
Bibenta ka na raw, blanket.
Ay, baka arte mo. Papa.
Uy, kunyari ka pa, inuubos mo na sa akin eh.
Ay, galing Pampanga.
Po.
Pampanga.
Apa. Apa tayo?
Uy, nakangiti din siya. At eto na nga ang Marcos Twin Mansion. Nabili daw ni tatay kagabi lang, 5 piso nga lang daw ang isa at ang kabila naman ay 2. Bago pa nga abutin ng gabi at magkatakutan ay uuwi na nga kami. Medyo matarik nga rin ang daan dito at mazigzag. Kaya naman kapag ikaw nga ay pupunta dito, kailangan ay doble ingat. Napakaganda nga rin pala ng view dito, kita mo na nga ang dagat. Hindi ko nga lang alam kung anong dagat yan. Grabe, nakaka-amaze talaga yung mga nagbabike dito. Alam mo yung feeling na ako nga iikutin ko lang etong bayan namin ay napakahirap na. Para bang mababali na yung mga buto ko sa tuhod, samantalang sila grabe ang akyatin. Ay, kayang-kaya nga nila. At syempre, biyaheros and beshies, magpapahuli ba naman tayo? Dahil minsan nga lang mabiyahe ay syempre, miss na miss ko na ang drive-in etong si Bumblebee namin. At na-miss ko nga rin magmaneho dito sa Manila. Ang mga oras nga na to ay kasalukuyan nga naming binabaybay ang kahabaan ng Pasay. Medyo madulas nga ang daan dahil maulan-ulan, pero wala namang ganong sasakyan dahil linggo. Mas gusto ko nga nagmamaneho ng linggo dahil konti lang ang mga sasakyan at walang mga makukulit na motor na laging sumisingit sa gilid-gilid. Pero kahit na nga ba ganon ay dapat hindi pa rin tayo magpapakampante. Kailangan ay maingat pa rin tayo sa pagmamaneho. Alam niyo ba, biyaheros and beshies, unang maneho ko nga pala sa Manila ay tulog nga pala si Bebu. Dahil nga sa sobrang puyat niya ay kinaya ko na lang din talaga na magmaneho. Buti na nga lang kahit papano ay biniyayaan nga ako ng kalakasan ng loob. At kahit naman talaga hindi malakas ang loob ko, eh wala naman din akong choice. Dahil alam nyo na kapag ka nga trucking ang hanap buhay ay mahalaga ang bawat oras. At isa pa nga pala, alam niyo ba, biyaheros and beshies, eto nga pala ang pinakaayoko noong unang nag-aaral pa lang ako. Alam niyo yung feeling na kapag traffic, tapos yung daanan mo ay paahon, yung mga kagaya ng mga flyover. Kasi kapag traffic, talagang umaatras nga ang truck kapag ka hindi mo agad nasa linyadoran. Pero ngayon ay gamay ko naman na kahit mag-traffic pa siya, wag lang isang oras. Eh, susuko na talaga ako sa pagmamaneho. Nandito na nga pala ako niyan sa pier. Noon nga ay nagtataka ako bakit maraming ang truck na huminto Humihinto dito. Yun naman pala ay marami ditong nagtitinda ng saging. Masasarap nga raw kasi ang saging dito at imported. Kaya biyaheros and beshies, natikman niyo na din ba ang saging dito sa pier? Totoo ba talagang masarap? At sa simula nga rin pala ng aking vlog na to ay naipakita ko nga sa inyo ang aking mga kamalian. Syempre hindi naman tayo perpektong tao. Nagkakamali at nakakalimot, kaya lang syempre dapat pag nagkamali tayo ay matuto na tayo. Huwag tayong matigas ang ulo. Kagaya na nga ng ganitong senaryo. Medyo mabilis nga ang takbo ko at naabutan nga ako ng red light. Pero aminin nyo, kapag ganyan yung stoplight na walang countdown ay medyo nakakalito. Buti na nga lang ay nakatawid ako nung orange pa lang. O di ba napakapasaway? Syempre, Biyaheros and Beshies, meron ulit part 3. Maraming salamat nga pala sa mga nakasuporta sa akin hanggang ngayon. Nakakatouch po yung mga comments nyo, lalo na yung mga talagang loyal at solid followers ko. Thank you po sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-iingat sa bawat biyahe. God bless you at mabuhay po kayo mga truck drivers at mga helpers. Yun lang. Thank you for watching. Bye! See you sa part 3!